Sa kalagitnaan ng pagmamadali ng mundo, may isang nilalang na nananatiling tapat sa kanyang sarili. Hindi siya nagmamadali, hindi rin siya nagpapahinga. Siya ay ang ilog. Tingnan mo ang liwanag ng umaga sa kanyang ibabaw. Ang kanyang mga alon ay hindi nagtatago ng sikreto. Hinahayaan niyang maging salamin ng sarili para sa langit at lupa. Tayo ay madalas natatakot sa pagbabago, ngunit ang ilog ay nagtuturo na ang paggalaw ay ang tunay na pamamahinga. Kung siya ay mananatili lamang sa isang lugar, siya ay mabubulok at mamamatay. Kaya't patuloy siyang umaagos dahil alam niyang ang buhay ay matatagpuan lamang sa pagpapatuloy. Sa kanyang landas, may mga batong balakid na nagsisilbing pagsubok. Ngunit ang ilog ay hindi nagagalit. Hindi niya sinisira ang bato. Sa halip, hinahayaan niyang hugisin ng bato ang kanyang daloy. Ang bawat kaskas ay isang himno ng pagtitiis. Ang mga hadlang ay hindi humahadlang sa kanya, kundi nagtuturo sa kanya ng bagong daan, nagbibigay ng bagong lakas. Ang bato ay hindi kaaway kundi tagahubog ng kanyang karakter. Tingnan natin ang kanyang layunin. Hindi lang siya umaagos para sa sarili. Ang ilog ay ang puso na nagdadala ng buhay sa buong lupain. Siya ang ugat ng lahat ng bagay. Saan man siya dumaan, nag-iiwan siya ng biyaya. Nagbibigay siya ng inumin sa nauuhaw na gubat. Nagpapataba siya sa lupang sinasaka. Binibigyan niya ng tahanan ang mga nilalang na nangangailangan. Ang kanyang pagiging payapa ay ang kanyang kapangyarihan na magbigay. Tayo man tulad ng ilog ay may patutunguhan. Ang bawat pagliko ng agos ay hindi pagkakamali, kundi kurba sa ating personal na mapa ng buhay. Ang lahat ng sanga at pasikot-siko, ang mga taong nakilala natin, ang mga karanasan nating pinagdaanan, ay sumasama sa ating pangunahing agos, pinapalakas at pinapayaman ang ating pagkatao. Ang lahat ng ito ay patungo sa isang dakilang pagtatapos, ang karagatan. Ang karagatan na siyang wakas at simula ng lahat. Tila sinasabi niya, huwag kang matakot sa hantungan. Ang hantungan ay hindi katapusan, kundi pagbabalik sa pinagmulan, kung saan ang lahat ng enerhiya ay nagiging isa. Ang ibabaw ng ilog ay maaaring magulo kapag may malakas na hangin. Ngunit kung sisilipin mo ang ilalim, ang kanyang presensya ay nananatiling kalmado. Ang kalakasan ay hindi natatagpuan sa ingay ng ating mga laban, kundi sa katahimikan ng ating panloob na agos. Kaya't sa tuwing ikaw ay nababalisa, isipin mo ang ilog, hayaan mong ang iyong isip ay maging agos, malinaw, payapa at patuloy. Huwag kang mag-alala kung ikaw ay dumaan sa madilim na lambak o sa maingay na lungsod. Ang iyong esensya ay hindi nagbabago. Magpatuloy ka lamang sa pagdaloy, magtiwala ka sa agos ng buhay at higit sa lahat sa ating Panginoon, dahil ikaw tulad ng ilog ay isang obra maestra na patuloy na inukit, at ang iyong paglalakbay ay isang himno na nararapat awitin.